So ito na pala yung mga shoutout nyo mga birds. Sa mga nagpapa-shoutout nga pala, shoutout kay Burion thirteen, shoutout all. At saka kay Robert Mamburao from Pagadian, Pandiitan, Davao, shoutout birds. At saka kay Bugoy Channel, shoutout sa inyo mga birds. At saka yung mga silent viewers natin, shoutout naman sa inyo mga birds. Sige mga birds, punta na tayo dun sa ating update sa hunting mga birds para hindi na tayo matagalan. Magandang araw mga birds. Welcome back to my channel mga birds. Hunting adventure muna tayo ngayon mga birds. Kasi medyo maganda yung panahon. Maaga tayo ngayon mga birds. Kasi malayo pa yung lalakarin mga birds. Dito ako sa kabilang barangay mga birds. Oh. Ito yung daan nila mga birds. Dun. Grabe. Medyo malayong lakaran yung mga ganap ngayon mga birds. At yung dala ko pala mga birds, si Supra mga birds. Yan mga birds, si Supra pa rin mga birds. Pal- palabasin natin yung <clears throat> yung mga natitirang diskarte niya mga birds. Kasi kasi mga birds, satisfy na ako sa galawan ni Supra mga birds. Yung nakita nyo sa video mga birds. Pero gusto ko pang palabasin mga birds kung may ilalabas pa mga birds, kung ano ba talaga yung mga kaya pa niyang gawin mga birds. Sige mga birds, date lang, date ko na lang kayo mga birds pag nandun ako sa area mga birds.
Dito mga birds, nung naglalakad ako mga birds papunta sa area ng paghuntingan ko mga birds, may nadaanan akong nag-warning call mga birds. Nasa tabi ng may mga kawayan mga birds. Kaya sinitapan ko dito sa lansones mga birds. Yan mga birds, may nagpakita na mga birds. Pero wala pang nagparamdam mga birds. Wala pang alpas na gumagalaw. Ewan ko ba kung ba't kumakampay si Supra mga birds. Baka malayo pa yan mga birds. Ayun mga birds, may gumalaw dun sa itaas. Nagpakita na yung alpas. Ayun nga at, at dumapo kaagad mga birds. Kaso nakawala. Punyeta talaga mga birds. Di dumikit sa pulot mga birds. Wais yun. Biglang lipad pagkatapos dumapo. Pero kinampayan talaga ni Supra mga birds oh. Ayun mga birds, yung pangalawang alpas mga birds. Yung lalaki.
Dalawa yung alpas mga birds. Ayan mga birds, lumapit na yung lalaki mga birds. At bumalik naman yung babae mga birds. Nasa right side. Grabe na talaga umarte si Supra mga birds. Lumabas talaga yung galawan na niya mga birds. Satisfied na ako sa galawan niya mga birds. Pwede na tong dalhin kahit saan man mga birds kasi yung galawan niya ang tibay na. Ayun mga birds. Nag Diyan na portion mga birds. Napakakunat yan palapitin basta, basta ganyan mga birds. Pag nagdikitan yung mga alpas, mak ang kunat talaga niyan mga birds. Pero nagagalit na si Supra mga birds kasi naglalandian sa harapan niya mga birds. Ayan, patalon-talon lang si Supra mga birds. Nagaga-, nagalit na. Ayan mga birds, kinampayan na naman niya mga birds. Tingnan niyo yung mangyayari mga birds. Kung mapapadapo ba yan niya mga birds. La, sige. Kampay to the max talaga. Kampayan mo pa yan. Tingnan natin kung hindi ba dadapo yung mga naglalandian sa harapan mo. Ang tigas talaga. At dyan mga birds, tingnan nyo yung mangyayari mga birds. Galit na galit talaga Supra mga birds.
Grabe talaga, ang tagal talaga padapuin mga birds. Ang titibay. Yung lalaki, yung wais mga birds, kasi umikot lang siya mga birds. Yung babae, pag, pag nag, yung pagpakita niya kaagad, biglang dapo. Kasi kinampayan ni Supra eh. Ayan, timbog mga birds. Inantay ko pa yan dumapo yung babae mga birds, kung mapapadapo pa ba niya mga birds. At ang resulta mga birds, tingnan, tingnan nyo yung mga birds. Ayan nga mga birds, dumapo nga. Double cuts na tayo mga birds. Ayop yung galaw ni Supra mga birds. So, naka double cuts na tayo sa araw na to mga birds.
Ayun mga birds. Double mga birds. Pang. Timbog. Grabe. Nakawala na yung isa. Pinabalik pa ni Supra mga birds. Hayop talaga yung Supra mga birds. Grabe talagang grabe talaga Supra mga birds. Double cuts mga birds. So, yung isa mga birds, yung babae mga pala mga birds, unang dumapo. Kasi yung lalaki nandun sa taas. Nandun sa taas. Tapos, unang, una yung, unang dumapo yung babae. Pero, wala. Nakawala kanina. Buti na lang, dumapo pa rin. Sige mga birds, update ako, update lang ako mga birds sa pupuntahan ko mga birds kasi may huni pa dun mga birds oh. Try ko muna mga birds kung lalapit ba yun. At dito sa second setup mga birds, hindi ko akalain mga birds na makaka salubong si Supra ng wais mga birds. Grabing wais to mga birds. Ang gandang alpas to mga birds. Ito yung mga hinahanap ko sa alpas mga birds, yung gusto kong masalubong mga birds sa hunting mga birds. Itong alpas na, itong klase na alpas mga birds. Kasi ang ganda to gawing katian. May hindi lang potential, one hundred percent na maganda to gawing katian. Kasi grabing wais. Grabe. Pero dyan kasi mga birds, sinadya ko talaga na dyan isabit sa maraming sanga mga birds. Kasi gusto ko talagang lumabas pa yung galawan ni Supra.
Gusto ko makita yung akit niya talaga, yung diskarte niya talaga na paano niya padapuin yung alpas na dyan lang umiikot-ikot sa mga sanga, kung makukuha ba niya talaga o hindi. Ayan mga birds, may nakita na siya mga birds. Pero parehas lang kanina mga birds. Wala pang, wala pa tayong nahagip sa kamera mga birds. Pero nasa left side yan mga birds, nandyan sa baba. Galing sa baba yung alpas mga birds. Di na makapa, di na mapakali si Supra mga birds. At ayun nga mga birds, kampay at lublob yung gamit na niya mga birds. Kasi wais talaga to mga birds. Tinitingnan lang siya mga birds. Nasa left, eh, right side na yung alpas mga birds. Umiikot lang sa kamera natin mga birds. Kaya grabe yung yan yung yan mga birds oh. Yung yung tinitingnan ni Supra mga birds. Nandyan mga birds. Nasa likod ng kamera natin mga birds. Ayan. Yung alpas dyan mga birds, nandyan na sa pinag ibabaw lang niya mga birds. Hindi makita sa kamera, hindi magip. Tingnan niyo, bababa yan mga birds, magpapakita yan. Ko, sino ba namang alpas na hindi makakalapit sa ganyang akit mga birds? Mag, gumagaling na, gumagaling na talaga yung Supra natin mga birds. Lumabas na yung tunay na galawan niya mga birds. Hindi ko akalain na magaling pala to na katian mga birds. Pero yung mga birds, hindi to isang under training mga birds ha. Katian na to siya mga birds. Pero hindi ko na hindi ko siya pinapansin mga birds. Nag-aalangan akong dalhin mga birds, baka hindi mo. At ayun nga mga birds, nagpakita. Kaso sa sinabi ko nga kanina mga birds, wais yan mga birds. Tingnan nyo lang yung mangyayari mga birds.
Timbog mga birds. Grabing wais. Pero ya. Grabing wais mga birds. Pero grabe si Supra mga birds. Timbog pa rin mga birds. Yakang-yaka lang niya yung alpas dito mga birds. Grabing wais mga birds. May potential ito gawin katian. Kasi iniwasan talaga yung pulot. Mga birds oh. Pang tatlong huli mga birds. Sige mga birds. Lipat muna ako sa kabila mga birds. May huni pa rin mga birds. So, uwi na tayo mga birds. At ito yung huli natin mga birds. Tatlo yung huli natin mga birds. Ito yung double catch kanina mga birds. At ito yung sa pangalawang sit up mga birds. So, uwi na muna ako mga birds kasi parang uulan na mga birds. Makulimlim na. Baka maabutan ako ng ulan. At hindi din ako nagbaon. So, ito, ito lang update natin mga birds. So, abangan nyo lang yung mga hunting adventure pa natin mga birds. At y- o, kung nagustuhan nyo yung uh, hunting adventure natin mga birds, yung video natin mga birds, baka pwede namang pahit and like and subscribe mga birds para updated kayo sa aking mga i-upload na video mga birds. Sige mga birds, hanggang sa muli. Bye bye.